Binatikos ni Senadora Risa Hontiveros si Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior sa naging pahayag ng Pangulo na hindi makikipagtulungan sa International Criminal Court o I C C ukol sa investigasyon sa crime against humanity sa war on drugs ng dating Duterte administration dahil kumalas na ang Pilipinas sa I C C. Nasaan ang integridad ng Pangulo? Ito ang pagtatanong ni Hontiveros kasunod ng pahayag ni P B B M. Ipinunto pa ng senadora na nag-ikot ang Pangulong Marcos sa iba't ibang bahagi ng mundo maging sa United Nations para manawagan ng pagkakaisa at pagtutulungan sa international community kasabay ng pangako sa hustisya at karapatang pantao. Iginiit ng Hontiveros sa pahayag ni P B B M mukhang hindi na siya interesado na mabigyan ng hustisya mga biktima sa war on drugs at tinalikuran ng pamilya ng mga napaslang sa war on drugs na nakaraang administrasyon tulad ng ginawa nila ng martial law. Ipinunto pa ng mambabatas sa anim na libong drug-related deaths, tanging tatlong kaso pa lamang ang nalutas sa nakalipas na pitong taon. Dagdag pa ni Hontiveros na tila pinoprotekta ng Pangulo ang isang kaalyado kung kailan dapat aniyang protektahan ng mamamayang Pilipino. Aniya, mas pinili pa ng Pangulo ang magsolo sa panahon na mas higit kailangan natin ng mga kaalyansa sa mga kinaharap na problema ng bansa. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.